Good morning, everyone. Good morning, mga langga. So for today's, tawag niyan, Biyernes Santo. Magbinignit tayo. So, magbili kami ng malagkit. Ito lang. Malagkit. Tapol hindi. Ah, okay. Mingaw ang dalan. Mingaw ang kadalanan. Dito tayo sa palengke kasi nga magbili tayo ng malagkit for today kasi Holy Friday or Biyernes Santo. Magluto tayo ng biko at saka binignit. So ayan guys, bili kami ng <laughs> niyog. Paano kami ng niyog? For binignit. Kompleto. Ayan, kompleto sila dito for binignit.
A few moments later.
Yan guys, nakabili na kami ng lubi. Nakapakagod na mi og lubi. So, later magluto tayo ng binignit.
Bili kami ng Tsaka bibili.
Meanwhile.
So ayan guys, nagpustahan si Zian at saka si dada niya. Kasi nga, 100 lang ang dinalang pera. Tapos tatlong niyog daw ang bilhin. Eh sabi ko sa kanya, hindi yan magkasya. Sabi ni dada niya, magkasya. Sabi ni Zian, oh, pustahan tayo sa hindi yan magkasya ang 100 sa tatlong niyog.
Talo.
Ngayon, ang babayaran sa tatlong niyog is 112
Kunti lang bilhin mo ah. Hindi maubos.
<laughs> So talo ang kanyang dada. So nakabili siya ng tsokolanay na tinapay kasi daw ang matalo makabili ng tsokolanay na tinapay.
Ano, limang
So natalo ang kanyang dada. So no choice, bili siya ng tsokolanay. <laughs> Si Sian guys, bumili na ng tinapay na tsokolanay. <laughs> Paborito niya kasi yan. Oh, sige. <laughs> Pustahan pa more. <laughs>
A little longer than a few minutes later.
So ayan guys, start na tayo prepare for our ingredients sa binignit. Yan, balatan natin ang saging. So ayan guys, lagyan natin ng langka para mabango at masarap ang ating binignit. Ayan. Naghugas ako ng kamay ha. Sa mga bashers dyan, naghugas po ako ng kamay.
Guys, hugasan daw yung sabi.
<laughs> Galit masyado si Jing kasi sabi ko, "Jing, hugasan ko ang saging." <laughs> Sabi niya, "Very good ka talaga. Ba't mo hugasan?"
May kamayas dire oh, hugasi.
Tapos ko na na-prepare ang gabi, ang saging, at saka itong, anong tawag dito, Jing? Yung, anong tawag dito? Bilo-bilo? Bilo-bilo, ang sago, tapos, ayan na ang gatas. Pag magkain si Madam Toots ng binignit, gusto niya lagyan ng gatas. Para mas lalo masarap. Dito lang kami sa bahay, guys. Ngayon, kasi nga, masama ang pakiramdam ni Madam Toots. May lagnat ang asawa niya. Tapos si Madam Toots din, masakit ang ulo niya. Tsaka siguro din sa sobrang init, kasi mainit masyado. Lagay kasi namin ito sa ref. Kaya, yan. Kasi kahapon pa namin ito binili. Kasi alam namin ngayon, marami na masyadong tao sa palengke.
So, ayan guys, ito na ang ating ingredients sa ating binignit. Siyempre, may langka, may gabi, may bilo-bilo, saging, landang, at saka sago. Tapos, mas masarap siya pag lagyan natin ng kondensada na gatas. Start na si Jing ng malagkit.
With kapayas.
Ayan, nagluto na siya ng malagkit.
With kapayas.
<laughs> With kapayas.
Visit. Kada na, diba? Kaya ba masunog ang ako?
Ano yan? Ano to?
Nagawa ko ng candy sesame seed.
Candy? Ang dami talagang alam ni Jing.
Oh, di ba?
Magawa daw siya ng candy na sesame seed kasi mataas ang sugar niya. So gusto niya kumain ng matatamis na candy. <laughs> Nag-crave ang buntis ng candy na sesame seed. <laughs>
Candy, ano to? Ano to, Jing? Candy Red Horse flavor?
So ayan na guys, luto na ang ating malagkit. So sinunod ni Jing ang gabi. And then isunod niya ang landang.
Yung gawa sa lubi, apuli.
Saan?
Buli.
Anong bili?
Buli, manggod yan?
Anong bili? Alubi. Niyo?
So ayan guys, nalagyan na natin ng unang gata. Ayan.
A few moments later.
Pangalawang gata. Bakit yun tumutunog?
Ang kalat. Sa tilablab magluto lagi.
Kalat mo, Jing, pag ikaw talaga nandito sa kusina. Kaya pag nandito ka, ayoko magpunta dito sa kusina kasi mag-away lang tayo.
Ikaw kayo ugasan ng saging.
<laughs> Tumahimik ka. Wala jud siya nabungkag. Promise.
Sinabi mo yung kapag di ka naglalagay ng kamote, balanghoy.
Hindi kami naglagay ng kamote at saka balanghoy guys kasi nga ang mga tao dito sa bahay ni Madam is puro may mga gastritis. So, ang kamote at saka ang balanghoy, makakos yan siya ng gas sa tiyan.
Gastritis.
A few moments later.
Guys, next is after a few minutes, char lang. Lagay natin ang sago. Sago, sago. Ano?
Next is bilo-bilo. Okay na ba yan ganyan? Langka. Langka para mabango. Tsaka mas lalong masarap. Ayan guys, lagay natin ang kondensada. Sarap din ito palaman sa tinapay ba? Dalawa. So ayan guys, ayan na, kompleto na ang mga ingredients ng ating binignit. Maya-maya, anuhin na natin yan.
2,000 years later.
Ayan guys, ito na ang ating binignit. Try tayo, kain tayo guys. Binignit. Yan na. Unang subo. Sarap. Hindi siya masyadong matamis. Para hindi masyadong nakakaumay. Kain tayo. Ah. Ano?